Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Hazel May Arellano nagmula sa B S Ed Filipino. At ngayon, aking ituturo ang isa sa mga bahagi ng pananalita, ang pangatnig. Ano nga ba ang pangatnig? Ang pangatnig o conjunction sa Ingles ay ang mga kataga o lipo ng mga salita na nag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay. Layunin nitong pag-ugnayin ang mga ideya upang makabuo tayo ng malinaw na kaisipan. Karaniwan, ito ay makikita sa simula o kalagitnaan ng pangungusap. Para sa karagdagang impormasyon, alamin muna natin kung anong ibig sabihin nga ba ng parirala at ang sugnay. Ang parirala ay isang grupo ng salita na walang buong diwa, wala itong panaguri o kilos kaya bitin ang kahulugan kapag binasa ito mag-isa. Halimbawa, sa bahay ng isang guro, ang matalinong bata, lahat ng ito ay may kahulugan pero kulang para maging buong pangungusap. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang dalawang uri ng sugnay. Sugnay na makapag-iisa at sugnay na di makapag-iisa. Ang unang uri ay ang sugnay na makapag-iisa. Ito ay grupo ng mga salita na may simuno at panaguri at buo ang diwa. Kapag sinabi nating buo ang diwa, ibig sabihin naintindihan mo agad ang ibig sabihin ng pangungusap o kumpleto ang kaisipan. Halimbawa, si Lara ay kumakain ng almusal. Ang simuno sa pangungusap ay si Lara. Ang panaguri naman sa pangungusap ay kumain ng almusal. Buo ang diwa at malinaw kung ano ang ginagawa ng simuno. Ang ikalawang uri ay ang sugnay na di makapag-iisa. Bagamat may simuno at panaguri din ito, bitin ang diwa. Hindi ito makakatayo na mag-isa at kailangan ito ng karugtong upang mabuo ang kahulugan. Halimbawa, kapag umulan, may simuno at panaguri rin ito, umulan. Pero mapapansin natin na parang may kulang. Mayroong sampung uri ng pangatnig at atin itong isa-isahin. Una, pangatnig na panimbang. Nag-uuna ito ng magkasing halagang salita, parirala o sugnay. Halimbawa, at, saka, ngunit, pati, datapwat at subalit. Halimbawa, gusto ko ng kape at tinapay. Ang pangatnig na panimbang sa pangungusap ay at. Ginamit ito upang pag-ugnayin ang dalawang salita na magkasing halaga at salitang kape at tinapay. Walang sinabi sa pangungusap na mas mahalaga ang isa sa kanila, kaya pantay ang ideya o kahalagahan. Kaya ito tinawag na panimbang. Pangalawa, pangatnig na pantulong. Ito ay ang uri na nag-uugnay ng di magkapantay na salita, parirala o sugnay. Kung, kapag, upang, para, nang, sapagkat, dahil sa. Halimbawa, bibigyan ako ng baon ni nanay kapag natapos ko nang linisin ang aking kwarto.
Ang pangatnig na pantulong sa pangungusap ay kapag. Ginagamit ito para pag-ugnayin ang dalawang sugnay na hindi magkapantay. Pangatlo, pangatnig na pamukod. Ito ay ginagamit sa pagbukod o pagtatangi gaya ng o, ni, maging at man. Halimbawa, maging ang presidente ay hindi sang-ayon sa sinabi ng senador. Ang pangatnig na pamukod sa pangungusap ay maging. Dahil nagbibigay ito ng pagbukod o pagtatangi. Ipinapakita rito na kahit mataas ang katungkulan ng presidente ay hiwalay o iba ang opinyon sa sinasabi ng senador. Pang-apat, pangatnig na panubali. Ito ay nagsasabi ng pag-aalinlangan gaya ng kung, kapag, pag, sakali. Halimbawa, hindi na matutuloy ang aming gala kung bumagyo. Ang kung dito ay isang pangatnig na panubali dahil nagpapahiwatig ito ng pag-aalinlangan o kondisyon. Hindi sigurado kung matutuloy ang gala, depende pa kung uulan. Panglima, pangatnig na paninsay. Ito ay ang pangatnig kung saan sinasalungat ng unang bahagi ng pangungusap ang ikalawang bahagi nito. Halimbawa, siya pa rin ang mananalo sa patimpalak kahit na marami ang may ayaw sa kanya. Ang kahit na ay isang pangatnig na paninsay. Ito ay ginagamit kapag ang pangalawang bahagi ng pangungusap ay sumasalungat sa una. Pang-anim, pangatnig na pananhi. Ito ay nagbibigay ng dahilan o katuwiran para sa pagkaganap ng kilos. Halimbawa, bumaha sa bahay namin sapagkat walang tigil ang pag-ulan. Ang salitang sapagkat ay pangatnig na pananhi. Ginagamit ito para ipakita ang dahilan ng isang pangyayari. Pangpito, pangatnig na panapos. Ito ay nagsasabi ng nalalapit na katapusan ng pagsasalita. Halimbawa, sa nangyayari sa ating bayan, dapat lahat tayo ay magkaisa. Ang pangungusap na ito ay gumagamit ng pangatnig na panapos. Ito ay nagsasaad ng wakas o huling pahayagan. Pangwalo, pangatnig na paninglaw. Ito ay ginagamit upang ipaliwanag ang bahagi o kabuuan ng isang banggit. Halimbawa, nahanap na ang kanyang nawawalang cellphone kaya makakahinga na siya ng maluwag. Ang salitang kaya ay pangatnig na panlinaw. Ginagamit ito para ipaliwanag ang bunga ng isang naunang ideya. Pangsyam, pangatnig na pamanggit. Ito ay gumagaya o nagsasabi lamang ng iba tulad ng daw, raw, di umano. Halimbawa, si Olivia na daw ang magbabayad ng kinainan namin. Ang pangatnig na pamanggit sa pangungusap ay daw. Ipinapakita nito na hindi mismo ang nagsasalita ang may ideya, kundi parang ikinukwento o sinisipi lamang mula sa iba.
Sampu, pangatnig na panulad. Ito ay tumutulad ng mga pangyayari o gawa tulad ng kung sino siyang, kung ano siya rin. Halimbawa, kung sino ang unang makapagbibigay ng mga pangungusap ay siyang mananalo sa larong ito. Ang kung sino siya rin ay ang pangatnig na panulad. Ginagamit ito upang tumulad ng gawain o sitwasyon. Ngayon naman, subukan natin kung gaano ninyo naintindihan ang ating aralin. Piliin ang tamang uri ng pangatnig na ginamit sa bawat pangungusap. Handa na ba kayo? Tara, sagutin natin to! Unang katanungan. Umalis siya ng maaga sapagkat may mahalaga siyang pupuntahan. Anong uri ng pangatnig ito? Tama! Tama ang iyong sagot. Ang salitang sapagkat ay nagpapakita ng dahilan kung bakit siya umalis. Kaya ito ang pangatnig na pananhi. Pangalawa, gusto kong kumain ng sinigang ngunit wala kaming sangkap. Anong uri ng pangatnig ito? Tama! Ang ngunit ay ginagamit upang salungatin ang dalawang ideya kaya ito ay paninsay. Pangatlo, bibigyan ka ng premyo kapag natapos mo ang proyekto. Anong uri ng pangatnig ito? Tama! Ang kapag ay nagpapakita ng kondisyon kaya ito ay pantulong na pangatnig. Pang-apat, siya man o ako ang pipiliin mo, pareho kaming handang tumulong. Anong uri ng pangatnig ito? Tama! Ang o ay nagbibigay ng pagpipilian kaya ito ay pamukod. Panglima, nahanap na ang cellphone niya kaya nakahinga siya ng maluwag. Anong uri ng pangatnig ito? Tama! Ang kaya ay nagpapaliwanag ng epekto ng naunang kaganapan, kaya ito ay panlinaw. Ngayon, atin ang napag-aralan ang tungkol sa pangatnig, mga salitang nag-uugnay sa mga salita, parela o sugnay upang maging malinaw at maayos ang daloy ng pangungusap. May iba't ibang uri ng pangatnig tulad ng panimbang, pantulong, pamukod, paninsay, panubali, pananhi at iba pa. Bawat isa ay may tiyak na gamit ayon sa layunin na nagsasalita. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga ito, mas magiging masining, malinaw at organisado ang ating pagsasalita at pagsusulat.
Tandaan, ang tamang gamit ng pangatnig ay hindi lang pampaganda ng pangungusap, ito rin ang nagbibigay ng malinaw na koneksyon sa ating mga ideya. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa pangatnig. Huwag kalimutang gamitin ito ng wasto sa inyong mga pangungusap. Hanggang sa muli!